Magandang umaga mga kapatid, ako po si Bril Montalvo ng News five. Nandito tayo ngayon sa isang bahay sa Barangay Cabantian, Davao City, kung saan ito ngang uh, bahay na ito ay uh, imbakan or uh, bodega umano ng mga iligal na droga. So kaninang madaling araw, mga pasado alas kwatro, ay uh, pinasok ng uh, mga tauhan ng National Bureau of Investigation Region eleven ito ngang uh, bahay uh, dito sa loob uh, kasi may nagsumbong sa kanila na yun nga, ang uh, bahay na ito is uh, may mga nakatago na mga iligal na droga sa loob. At uh, kanina, nang uh, pasukin ito ng mga tauhan ng N B I, ay uh, tumambad sa kanila ang uh, mga iligal na droga kagaya ng shabu, uh, marijuana at uh, mga vape na may uh, substance ng uh, illegal na droga. So ngayon, sa kasalukuyan mga kapatid, ay uh, ini-inventory na ng uh, mga tauhan ng N B I ang kanilang mga nakumpiska na mga illegal na droga at mga illegal na mga paraphernalia. Ayan, so mamaya abangan nyo sa Frontline na Pilipinas Weekend, five thirty to six in the afternoon, ang uh, buong detalye hinggil sa balitang ito. Muli, ako si Bril Montalvo ng News five.